So yung, ngayon yung, di ba, may Easter, di ba, kahapon, at yung Good Friday, at yung Black Saturday. Now, tanong ko yan, parang yan ang gusto ko share because, because of the occasion na yun. Halimbawa, kung tatay, ni, kung tatay ninyo or lolo ninyo na mamatay sa Friday, pwede ba sabihin Good Friday ito? Meron tayo utak, di ba? Hindi kailangan na sunod-sunod na bulag. Dapat isip natin, di ba? Halimbawa, yung tatay ninyo na patay na yon sa araw na ito, Lunes. Pwede ba sabihin na Good Monday? When your father died, kung patay na yung tatay mo sa Friday, you will not call it a good day, di ba? So you will call it a bad day because wala na tatay mo. Halimbawa, huli na yung mga Spanish na tatay mo tapos na barilin na. Sabihin mo good day, bad day, di ba? So kung huli yung si Jesus Christ na mga Romano tapos papatayin siya, bakit sabihin ng Good Friday? Bad Friday, di ba? Bakit sabihin ng mahal ng araw? Sabihin mo masamang araw. Dahil napapatay si yung ng mahal ninyo, di ba? So, kami maniniwala si Jesus Christ hindi siya napako. Ibang ibang tao napako. Kaya yung sa cross, yung sabi niya, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ko pinabayaan? Si hindi pwede si Jesus Christ complain sa Diyos. Di ba? Complain siya, Diyos ko, Diyos ko, bakit ako, bakit mo ako pinabayaan? So hindi pwede complain si Jesus Christ dahil kami maniniwala propeta siya. At yan ang nang kala ng mga tao na ligtas kayo na kaya dahil sa dugo ni Prophet Jesus. Hindi tama. Dahil sabi ni Jesus Christ sa Biblia, sa tanong nila sa kanya, paano kami papunta sa paraiso? Sabi ni Jesus Christ, keep the commandments. Sumunod kayo sa utos ng Diyos. Ano yung unang utos? Huwag na sambahin maliban sa akin. So hindi yan, sabi niya, huwag na sabihin maliban sa kaming tatlo. Ama, Anak, Espiritu, hindi sinabi. Ano sabi ng Diyos? Huwag na sabihin, sambahin maliban sa akin. So isa lang Diyos. At ano yung pangalawang utos? Huwag na samba sa mga rebulto. Okay? Huwag na samba sa mga imahin. So na yun sa Catholic Church, marami imahin. Meron San Lazaro kasama yung aso. Meron San Pedro kasama yung manok. So bakit samba sa mga Diyos-Diyosan? Malaking kasalanan. At sabi sa Biblia, bawal papatayin ng tao. Di ba utos ng Diyos? Di ba bawal patayin ng tao? Kung bawal patayin ng tao, bakit sa labas ng Catholic Church, benta ng para gamot para sa paglaglag? Di ba? Ano yung paglaglag? Kumain na, inom na yung babae, patay na yung bata. Masama, di ba? Saan benta? Sa labas ng Catholic Church, sa Quiapo. At papatayin mo yung bata mo, papunta balik ka sa simbahan, sabihin mo sa pare, confession na lang. Eh paano si pare ng, ng patawad sa'yo? Ba dapat yung bata patawad sa'yo, di ba? Papatayin mo. Eh bakit si pare kapara karapatan na siyang patawad? Dapat yung bata. Kaya sa Quran, sabi sa Quran dito sa Quran, na yung tanong ng bata sa araw ng paghukom, bakit nang pinatay, pinatay sila sa iyo na anong kasalanan mo?
Walang kasalanan, di ba? Bakit papatay na yung bata? So, kami Muslim, maniniwala yung utos ng Diyos. Yan ang ligtas. Hindi pwede sabihin na papunta ka sa supermarket na kunin mo lahat ng grocery, huwag na bayad. Sabihin mo, bayad ni Jesus. Tubos kay Jesus. Hindi pwede, di ba? Kung patayin mo isang tao, sabihin mo, tubos kay Jesus. Yung sa labas, maraming babae, di ba? Mag-rape ka na babae, sabihin mo, wala na ako kasalanan, tubos kay Jesus. So hindi yan naman yung ng doktrin na tubos-tubos. Kung yan na maging batas ng Pilipinas, wala na Pilipinas. Patay na lahat. Oh, so hindi yan ito maturo ng Pablo. Hindi Jesus Christ. Hindi sinabi niya na siyang Diyos. Hindi sinabi niya siyang anak ni Diyos. Wala. Sabi ng mga iba-ibang tao. At hindi rin sinabi niya na yung dugo ko na yan na magligtas. Hindi. Ano sinabi niya? Kung gusto niyo papunta sa paraiso, magsunod sa utos ng Diyos. Yan lang. Ano ang utos ng Diyos? Huwag na samba maliban sa Kanya. Huwag na samba sa rebulto. Huwag na papatay ng tao. Mabuti sa magulang. Mabuti sa mga asawa natin, mga anak natin, mga kamag-anak natin, at lahat ng tao. Mga mahirap, yung mga orphan. Gawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao.